Kung mahilig ka sa sinigang na isda, baka makatulong tong video na to dahil isi-share ko yung sikreto ni nanay sa masarap niyang sinigang na salmon head. Bali sa sinigang na salmon head, gumamit pala ako ng isang buong salmon head. Tapos hiniwa ko lang siya into small pieces. Then, minarinate ko yung salmon head in two teaspoon of salt, one teaspoon of pepper, at one teaspoon of paprika powder. Mix mo lang lahat yan kasama yung salmon head and then iwan mo lang yan in ten to fifteen minutes para talagang kumapit yung lasa bago mo iprito. Binalot ko pala sa harina yung salmon para hindi siya dumikit sa pan pag i-fry mo na. And then pag na-golden brown na yung salmon, ibig sabihin nun, okay na siya. Pwede mo na siyang i-set aside. Pag igigisa mo na pala siya, inuna ko yung luya, sumunod yung bawang, sibuyas, para hindi ganong masunog to. Then hinuli ko na yung kamatis. Sikreto pala sa masarap na sinigang na salmon, huwag niyong tipirin sa luya, bawang, sibuyas at kamatis. Dahil yan yung tutulong para mabawasan yung langsa ng isda. At the same time, magbibigay yan ng ano, natural na umami flavor. Pag nakita mo nang lumalabas na yung katas ng kamatis, na parang nagmamantika na siya, doon nyo ilagay yung salmon head at dahan-dahang haluin to para kumapit talaga yung lasa sa isda. After haluin yung isda sa ginisang kamatis, pwede mo nang ilagay yung isang litrong tubig at isabay mo na rin yung Knorr Sinigang Mix with Miso. Yung maliit na sachet lang, yung nasa twenty-three grams. Pero mas masarap pa rin kung meron kayong natural na sampalok at miso talaga, yun ang ilalagay mo sa salmon. And then, pakuluin mo lang yan in five minutes. After five minutes, pwede mo nang ilagay yung labanos at yung siling haba. And then, after three to five minutes, doon mo na lang ilagay yung pechay. Pero mas masarap pa rin kung may mustasa, yun ang ilalagay mo sa sinigang. Tansyahin mo na lang pala guys kung feeling mo eh kailangan mo pa ng konting alat, dagdagan mo na ng patis. And then, kung feeling mo na asiman ka, pwede mo naman dagdagan ng uh, additional water. Pero for me, okay na yung one liter sa isang sachet ng Knorr Sinigang Mix. After three to five minutes, ready na yung sinigang na salmon head. Promise, sobrang sarap nito. Tapos may sawsawang patis, kalamansi, at sili.